Normal po sa mga mag-abroad na marami pong mga pangako, <laughs> like sa mga family ko po.
Ano mga pinangako mo, like?
Like, um, magtutulong po ako ng konti sa mga allowance po nila. Ganun po. Tapos sa kapatid ko po, ako po magpapaaral sa tuition po niya, sa allowance po niya.
Wow.
Even po sa mama ko, yung mga tutulong po ako sa mga bills. Eh pagdating ko po ng Japan, hindi ko po inaasahan na sobrang taas po <laughs> ng cost of living sa Japan.
Mm.
<laughs> Actually po, um, yun nga po dahil po alam nila mataas po yung sahod ko, hindi ko po sinasabi sa kanila yung totoo. So lahat po ng sasabihin nila sa aking mga pangangailangan, ipaprovide ko hanggang sa matira na lang po sa akin isang lapad.
Is four thousand pesos?
That's four thousand mahigit.
O, eh, paano ka nabubuhay sa four thousand pesos?
Um, titipirin po.
Ah.
Sa isang lutuan po ng um, ulam, para magtatagal na po siya ng ilang araw.
Ah. Para maipadala mo yung...
Um, pero hindi naman po sa sobrang naghirap ako kasi kahit papano po may mga tumutulong naman po.
Steady ka pala talaga.
Andyan po yung husband ko pag nagsha-short po ako sa budget.
Alam mo, pag naging O F W ka talaga, magigising ka sa realidad ng buhay na sobrang hirap.
Sobra po, opo.
Ilang taon ka nung naging O F W ka?
twenty-four po, magto twenty-five po ako nun.
Oo, di ba?